Konzert A V five oh two A, may power pero walang sounds output. Ano ang nagiging dahilan kung bakit ganon? After nating ma-switch yung power, dapat may maririnig tayong clicking galing sa relay na yan. So, papaano pag hindi tumunog yung relay? Isa lang ibig sabihin nun, may problema yung amplifier natin or yung muting system mismo, yung sa relay. So, sa video na ito, mapapanood natin ang isa sa mga dahilan kung bakit minsan ayaw mag-close, ayaw lumagatik ang relay. Nag-check ako ng fuse, power transistor, okay lahat. Maliban sa mga ito. So, simple lang ang solusyon. Palitan natin lahat ng kinakalawang ng mga resistor, transistor, lahat ng putol na jumper, papalitan natin. At magiging okay na ulit yung amplifier natin. So, may mga case na sira yung output transistor, sira ang fuse, so ibang video na naman yon. Or posible, sira din ang muting natin doon sa relay section. So, nagkakaproblema din kasi yun minsan. Pag ganun ang case, ibang video na naman yun.